Okay, hello. Hello guys, so welcome to my vlog, next vlog. <laughs> So this is my brand new phone, eh, pero hindi po to. Oh. Ito case niya. Hindi po to to. Next, ito po stickers pala sa kuko. Try mo po to. Oh. For brand new phone. Para may design po. Oh. Kita mo ba ba? Kita mo po guys? Ito oh, nadikit po siya dito. Panels lang to sa papel. At saka sa trace.
Apat na piraso. 700 pesos. Eh, wagas.
<laughs> Hindi po ako nakulangot. Nangangati lang po ako. Okay? Guys! So, welcome to my vlog. So, this is my nails. This is the kids. Kita mo po? Subscribe, subscribe, subscribe down below. Okay, nanonood ka na ba? Opo! Say mo, opo! Okay, sumagot ka na. Wala ko sagot na.
Yeah, dali, dali, dali.
Sorry, bye-bye.